Yan, ito na tayo, O F W buhay. Gabi na umuwi. Diyos ko, pagod na pagod. Ganito ang buhay ng O F W. Akala nila masarap. Pero sa loob, mahirap. Akala nila, marami kang pera dahil O F W ka. Pero yung utang, marami kang utang. Kaysa sa sahod mo, kulang pa sa pambayad ng utang. Kaya, kaya nga nagtiis eh, dahil nag-O F W kasi nagtiis, kaya maraming babayarin. Diba? Kaya, minsan, sabihin nila hindi ka magpapa-utang, eh, suplado na ako. Diba? Eh, mahirap naman tayo kasi ang O F W, guys. Kasi naghahabol din nga para may pambayad sa utang. Eh, may utang rin ako, may utang rin sila. Kaya, wala tayo choice. Maghirap tayo talaga. Tiis tayo ng ilang taon. Dahil kapag sa Pinas ta, wala, wala tayo pambayad ng utang. Hindi natin mabayaran ng utang natin pag doon tayo sa Pinas. Kaya kailangan magtiis na lang ang buhay O F W. Kasi lahat na sinasabi ng mga O F W, na-relate ko din yan, guys. Ang sinasabi na porket O F W, maraming pera. Hindi, marami rin utang to. Kaya na nagtiis ng O F W eh. Eh kung may pera naman ako talaga, hindi, hindi sana na ako nagiging O F W. Naghahanap na ako ng kan doon sa Pilipinas. Kaso eh, wala tayo pera doon sa Pilipinas. Nga nga, gutom. Diba? Kaya magtiis-tiis na lang tayo rito. Wala tayo choice eh. Kahit ano pa gawin natin, may pinapaaral tayo. May pamilya. Kaya, tiis na lang. Mahirap ang buhay O F W. Malayo sa pamilya. Ang sakit. Uwi, kain, tulog, trabaho. Hindi mo makita, hindi mo nilalaro yung anak mo. Gusto mong laruin, hindi mo malaro. Dahil malayo. Sabihin nila, may video naman. Pero ang video hindi. Iba ang personal kaysa video. Mahawakan mo sila, mahalikan mo sila, mayakap mo sila. Ang hirap, ang hirap.
Sakripisyo talaga ang O F W. Kaya marami ako nar- narelate ako sa mga sinasabi ng mga sinasabi, ang sinasabi ng ibang O F W, kaya relate ako dyan. Ang hirap talaga, ang sakit. Kung tutuusin lang ayaw ko. Pero wala tayong magawa. May pamilya, may pamilya tayong binubuhay.